Hello guys, welcome to my YouTube channel. Gawa tayo ng kwintas guys na request sa ating kaibigan. Ang malakas sa amin dito ngayon itong bunga ng buli guys. Ito ang gusto-gusto nilang ipagawa. Yan. Yan. Gusto nilang pakulayan. Shout out sa palaging nanonood sa ating munting YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga panibagong nakapanood sa channel natin, sana po huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin na rin guys ang notification bell para lagi kayong updated sa mga panibago na naman natin guys na i-upload guys. Saka sa mga nagnanais na magkaroon ng bato mo, PM lang guys, or mga kakaibang bato guys o kabibi, mayroon tayo rito. Salsagan, yan mga salsagan or admuran.
Maaari kayong mag-message sa ating Facebook page, Randy Dulay Vlog. Ito guys, bagong na tapos natin guys. Ayan o. Bato umo. Bato umo na itim. Yan, ginawa natin pang porsilas. Yan, ito rin guys oh. Ibang kulay. Red ang anong gusto nila. Yan. Bato umo na itim.
Ito rin guys, so isang uri ng bato na hiyas na nagliliwanag pag inano mo ng ilaw, tagos ang ilaw. Yan. Yan guys, marami pa tayong ano guys, bato mo sa mga nagnanais. Ito guys ang bago nating ano at mura na nalagyan ng pangtali. Yan. Alog guys, alog. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Mga nagnanais sa aking nabanggit na maaari kayong mag PM guys sa ating Facebook, Randy Dulay Vlogs, Spiritual Healer ng ano, Tagum City. Kasi yung isang account ko guys na ano yun, na-hack, pinalitan ng profile.
Profile na ang mukha ay parang putian o kano. Parang taga ibang bansa. Yung account ay na-hack yun guys. Maraming salamat guys. Sana huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga panibago na naman natin na i-upload guys. At sa mga nagnanais ng mga gamit na pangproteksyon ng mga masasamang elemento guys, na maaaring panangga natin sa ating sarili na hindi tayo malapitan ng mga masasamang elemento. Maraming salamat guys. We love you all. God bless you all guys. Naway pagpalain tayong lahat ng Panginoong Maykapal. Palagi tayong magdasal sa Kaniya kasi ang mga bagay na ito ay pang ano lang ito guys, panangga, pero nasa Ama pa rin ang may awa.